Anong taya mo, Will? Blue!
Blue, blue.
Blue nga!
Red ako! Red ako!
Blue. Ako nga, malasin yan eh.
O, talo boss, panalo boss ha.
Aray ko!
Ano?
Tol, huwag mo ko lalabanan sa color game, tol, kasi bobo ka, tol.
Bobo ka daw, Will!
Green ako ha, bo ha.
Sige boss, sige boss.
Bubulangan ko lang.
Tang ina kasi, binubulungan.
Bulungan.
Sige, red ulit ako.
Well, puro red siya.
Tang ina, tinatapatan ka talaga, Will.
Huwag
Huwag ka naman mag-red. Tang ina, kanina ka pa rin.
Eh, bakit taya ako to eh?
Uy, huwag kayo awatin niyo ba? Awatin niyo. Uy, ano to? Uy, Will!
Ubusin mo yan.
Will, ang ginagawa? Wait lang, Doy. Huwag mo muna kausapin, Doy.
Tang ina, talo tuloy ako eh.
Tangina, talo tuloy eh. Sorry, Will.
One on one nga kami ni Ambo. Tayo na, uubusin ko to.
Boy, inuubos ka mo?
Oo nga eh.
Oh. Eh, ito.
Talo na nga ako.
Pati na, Will. Pati na, Will. Anong taya mo, Will? Blue!
Blue, blue.
Red ako!
Blue nga!
Red ako!
Naku, tang ina, mayabang ka.
10 lang ha. 10 lang. Wait lang.
Nakikisali, one on one nga eh.
Ipit ko lang. Ipit. 10 lang yan ba?
Boss, ano?
Oo, 10 ko.
10 ka, sige, ano ako, yellow ako.
Yellow.
Yellow.
Magkano yan boss? Magkano boss?
20, 20 lang.
20 yan, 20.
Uy, panis 10, 10 lang, 10 lang.
Akala ko 20.
O, tignan natin ha.
Sige.
Red ako, ikaw yellow.
Ikaw umatak, Will. Ikaw umatak.
Iyan mo siya.
Ako nga, malasin yan eh.
Talo boss, panalo boss ha.
Aray ko! Aray ko!
Boss, meron ka pa sa rito ha.
Ano?
Ayun o.
Tol, huwag mo ko lalabanan sa color game, tol, kasi bobo ka, tol.
Bobo ka daw, Will!
Tang ina nito, ako kinakalaban. Kalabanin mo yung nakaputi.
Ay, nga pala.
Tang ina, sige, kakalabanin kita. Okay, may 10 pa ako dito na.
Ay, maglaban nga kayo.
O sige boss, may basta po ka.
Ay, hindi, wala na.
Quiz na kayo, quiz na kayo.
20 pa lang. Switch, switch, switch. Okay. Ano ako? Blue, 20.
Blue ka?
Blue, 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 blue.
Blue boys?
20 lang. Ito, 40, red ulit oh. Ikaw na!
Panis, Will.
Ikaw na!
Ako.
Todo to boss, todo.
Oh,
O sige,
Todo na yan.
ito na yun.
todo boss.
Oh!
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 Tapol!
Talo boss ha.
Tapol! Sige, kunin mo yung bayad, pre.
Ayan boss, ayan ah.
Oh. Oh. One. <laughs> Kupal! Ano?
Hindi, may isa pa ako. May 20 pa ako.
O sige, ano ako? Green.
Green ka?
20. Oh, green.
<laughs> Green daw siya oh. Sige, red ulit ako.
Will, puro red siya. Tinatapatan ka talaga, Will.
Huwag ka naman mag-red. Tangina, kanina ka pa rin.
Eh, bakit taya ako to eh?
Awatin niyo ba? Awatin niyo. Bo, awatin mo, bo!
Hindi.
Boss, boss, tayo tayo boss.
Nag-aaway. Awatin mo, bo. Naglalaro.
Tayo tayo boss.
O sige, red ako, red ako.
Laro lang boss, laro lang
Lalaro lang eh.
Red, ayun yung swerte ko eh.
boss, laro lang boss.
Huwag mo papakialaman swerte ko ba?
Sige.
Ako na.
Okay. Sige, okay lang ba?
Ito, todo, todo to boss, todo.
Bo?
Todo na yan.
O,
Sige boss, sige.
Ano ka, green ka?
sa akin ito. Green ako ha, bo ha.
Sige boss, sige boss.
Bubulangan ko lang.
Tang ina kasi, binubulungan.
Masama ba yung mambulong?
Bulungan, walang bulungan. Walang bulungan.
Bawal boss kasi yung bulong kasi natin babalasa natin boss, kaya ayusin natin ulit para di mabulong.
Ah, sige. Acting na acting ka ba ah?
Oh, ayun, ayun.
Aray ko!
Uy! Double red!
Wow! Wow! Double red!
Ito boss ha, oh.
Bobo ka ba? Sapakin kita eh.
Oh, ayun na, yung bayad mo.
O, todo na ano?
Ako kinakalaban, ayun yung natatalo.
Nagbayad nga ako boss 20 oh.
Oh, nagbayad siya eh. Oh, game.
Uli na natin kaya.
Wait lang.
Ulin nyo na yan.
White ako, 20.
Latin mo na.
O sige, lahat ako 20.
Ilang minutes na ba yan?
2.
Wala pa.
O sige, wala pa. O, 20 lang muna.
May 30 seconds pa.
Pwede lang, sige. Sige, puti ako, kampita.
Uy, kampi!
Tatalunin ka namin, tol!
Sige,
Yeah!
Ubusin ka namin.
Oh, talo, boss, ha.
Uy, uy!
Double blue.
Tuloy panalo si Ambo.
Talo na, boss, ha.
Ano mo, tol? Maganda kasi magkalaban tayo eh. Huwag tayo magkampi.
Tangina kasi nakangiti ka eh.
Boss, eh, matatalo ako, boss, eh, kasi pa 40 lang, boss, pera ko.
Ah, sige, sige, sige.
O sige, red ako. Ito, last na, red.
Red.
40.
Sige.
Kalaban na kita. Itong ina kampi.
Kalabanin na natin yan.
Sige.
Magkampi na tayo.
Boss, mag-abaw na pa ako, boss.
O sige, ano to?
O sige.
Ano lang, boss?
90.
Bawas lang, boss.
Ah, bawas lang. Magkano yan?
40 lang, boss. 60 lang, boss.
40. O sige, ikaw muna ni.
Tag 20 tayo, tag 20 tayo.
Sige, tag-getnib tayo. Tag-getnib tayo. 40, no?
Sige, boss. 40.
Top. Putang ina mo.
Boss, ha.
Kasi magkampi tayo eh.
Boss, 10 na, boss, 10 na
Ano mo
O sige.
lang sa mo, boss, ha.
kalaban kita eh.
May 10 ako, boss, ha.
O, may 10 ka. Sige.
Magkalaban na tayo.
O sige, laban na. May 10 ka dito na.
Oh, sige, boss. May 10 ako dyan.
Sige.
Ito, boss.
Pink ako.
80 ng pambabayad ko, ha. Pwede na
Pink ako.
80.
todo, pwede na todo.
Pink ako.
Blue ako.
Sige, boss.
Tangina yung lawan na naman.
Ano? Pagkalaban kita na nanalo ako, tol eh. Ibig sabihin, tol, malas ka sa buhay ko, tol.
Uy.
Sige na.
Malas ka daw, Wel.
Oh, boss, ha. Oh.
Balato na lang yan, oh. Maraming salamat, ha.
Oh, thank you, boss. Thank you, thank you, thank you, boss. Thank you, boss.
Tol, dito na ako, tol. Bobo ka kasi, tol, eh.
Mayabang to talaga, oh.
So yun, guys, PB Nigban ang malakas. Let's go. Prpa!